Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, panunutok ng baril ng mga Pilipinong sundalo sa China Coast Guard sa West Philippine Sea pinabulaanan ng AFP. 3 araw na transport strike ikakasa ng Manibela sa June 10 to 12. 10,000 pisong dagdag allowance sa mga guro bawat taon aprobado na ni PBBM. Singer-turned politician Imelda Papin itinalaga ni PBBM na bagong miyembro ng PCSO Board.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinabulaanan ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga bintang ng China na tinutukad ng mga sundalong nakadeploy sa BRP Sierra Madre ang personnel ng China Coast Guard o CCG na nangyari umano sa pinakahuling resupply mission sa naturang barko. Sa statement na inilabas ng AFP, on guard lamang ang mga tropa sa BRP Sierra Madre dahil sa patuloy na panghaharas ng CCG. Sa salaysay ni Commodore Roy Vincent Trinidad, nakipag-agawan umano ang CCG sa food packs na idineliver via airdrop method. Nang makita ng mga Chino na pagkain lamang ang laman ng packages, tinapon nila ito sa dagat. Gayunpaman, ituturing pa rin ng AFP na matagumpay ang huling resupply mission sa Ayungin Shoal. Saad ni AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, bagamat may ilang essential supplies na kinuha at tinapon ng CCG, nakuha pa rin ng mga sundalo ang majority ng items. Muling magkakasa ng tigil pasada ang transport group na Manibela sa June 10 to 12, kasabay ng Araw ng Kalayaan sa susunod na linggo. Sa anunsyo ni Manibela Chairman Mar Valbuena ngayong araw, ang transport strike ay bilang protesta sa panghuhuli sa mga hindi nag-consolidate ng mga jeepney sa bansa. Giit ni Valbuena, isang pagdinig ng House of Representatives Transportation Committee ang una nang nag-udyok sa Department of Transportation o DOTR na ikonsidera ang paggawad sa unconsolidated operators ng isang taong provisional authority para mabigyan sila ng pagkakataong mamodernisa ang kanilang mga sasakyan. Magkakaroon din ng protesta ang grupo sa harap ng tanggapan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Una nang sinimulan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pag-issue ng traffic citation tickets sa mga unconsolidated public utility vehicles o PUVs na tinanggalan na ng prangkisa matapos mapaso ang deadline for consolidation noong April 30. Nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Kabalikat sa Pagtuturo Act na magtataas ng allowance ng mga gurong nagtuturo sa mga pampublikong paaralan. Sa isang ceremonial signing na ginanap sa Malacañang, ibinida ng Pangulo ang batas na aniyay layong mabawasan ang pasanin ng mga guro sa kanilang pagtuturo. Sa ilalim kasi ng naturang batas, mula sa kasalukuyang 5,000, magiging 10,000 na ang allowance na matatanggap ng mga public school teacher kada taon. Ikinalugod naman ni Senator Sonny Angara, isa sa mga may akda ng panukala, na pinirmahan na ito ng Pangulo. Aniya, maganda rin na hindi na ito bubuwisan kaya buo ang allowance na matatanggap ng mga guro.
Inappoint ni President Ferdinand Marcos Jr. ang singer-turned-politician na si Imelda Papin bilang acting member ng Board of Directors ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Kilala bilang Jukebox Queen, nanumpa ang showbiz legend sa Malacañang Palace ngayong araw. Bukod sa karera sa musika, isa ring veterana sa politika si Papin. Nagsilbi siyang Vice Governor ng Camarines Sur mula 1998 hanggang 2004 at noong 2019 hanggang 2022. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.